Yan, magandang umaga mga kanokis. So, may panibago tayong video ngayon is mag-update tayo sa namisa kong Pamaiq straightcomb. Yan, Pama I Q straightcomb. Yan. Ah, umulan pa kanina mga kanokis. So, sisilipin natin ang anak nito. Hmm, ito walang ano, walang bisal. Ah, ito meron. Yun. One man down na tayong meron ano. Ito wala. Oh, wala. So, titignan natin isa-isa kung meron. Wala din. Hmm, ito meron. So, dalawa na. Dalawa. Oops, meron din. Tatlo na. Um, dami naman wala. Ito wala. Hmm. Yan, ito meron. Yan, oh. Nasa apat na. Hmm. Meron din siya. Yan, meron siyang bisal. Lima na. Wala na. Wala ka ng baby.
Ayan, wala na. Dalawang eggs lang di niya pinisa. Hmm. two, four, six, eight, nine. nine, ba't ko lang? Okay, nine lang sila. Limang, limang straight comb, apat na normal lang. Yan. So, lilipat bahay natin sila sa kabila. Yan, lipat bahay na sila. Diyan na sila. So, kukunin natin yung mama nila. Hindi ka na. Yan. Ay, ang bad ng mama. Sige lang. Yan. Nagutom siya sa kakaano. Yung mga sisyo pala natin, diyan sila kakain agad. Nasa dalawang araw pa yan bago sila kukain, kakain. Yan. Minsan, ang nauuna yun, ang inuunang namisa, sila yung unang kumakain. Yung mga huli, yan. Sa dalawang araw pa bago sila kumain. Kasi di pa nila alam yung tsura ng ano, patuka nila. Yan. Sa anak niya is lima lang yung straight comb, apat na normal comb lang. Yan. So, yan lang muna ang update ko sa ating mga manok, mga kanokis. Yan. Salamat at stay tuned tayo. Baka irarapol ko lang. Sige lang. So, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-support na rin sa ating munting page. Yan. Sige. Salamat mga kanokis. Yan, ito pala papa ng mga straight comb natin. Yan. Ito yung papa ng mga straight comb. Si Sharpshooter. Yan ang papa nila.